And another day, another fishing na naman para sa tumataba ninyong kananay. Balik mahogany lang muna. Nauumay na ang kananay sa kakalakad sa malayong dam. Andito lang po ako sa may sulok, sa may gilid-gilid. Andito na yung mga kaibigan nating mga anglers. Yan, sila Bapa, nauna na sa spot. Eh, at kahit nauumay na ako sa pag-fishing ng tilapia, eh no choice naman tayo. Yung mga spot ko na pinanghuhulihan ng mamaw, eh malalim. Laon yung tubig. So wala tayong chance ang makahuli ng mga mamaw. So ang choice mo lang, manilapia muna. At iilan lang lugar dito sa may amin ang po pwedeng pag-ispatan. Kung nakita niyo yung mga nakakaraang kong spot, kandating dam pa po yun. So dito lang muna ako sa malapit. Lumalim yung tubig, lumabo. So feeling namin, andyan na ang mga tilapia. Anong tawag doon? Nagsisisuba. O unang huli ko nga pala, aray. Injury na naman. Kasama yan sa pagpi-fishing. Kaya yung iba mga nagagloves. Pero ako, oh, ayoko nga nagagloves. Sumasabit. Dalawang fishing rod yung dala ko. Iniwan ko yung mga tawtaw ko kasi alam ko dito lang ako. Medyo nahihirapan ako pagka tawtaw lang yung ginagamit natin dito. Dinala ko na yung rod ko. Pero ayan lang ako sa gilid, oh. Parang halos tatlong dangkal lang mula sa lupa. Nanunulok lang ako dito sa may ilalim ng kawayan. Malilim dito, alam niyo naman. Kung updated kayo sa kananay, eh, ang ating mga blood pressure, eh, nagwawala pagka mainit. Tapos, nagka-vertigo na rin, kaya iwas-iwas muna sa mga maiinit, sa mga pag-e-expose. Dahil mahilig nga tayo sa fishing. Yan, dito tayo sa may malilim. Mahilig ka eh. Pero ang weather eh, hindi ganun kainit, pero hindi rin ganun kalulam. Yan daw yung magandang weather. Pagka may konting pasulpot-sulpot yung init, magmamakagat daw. Pero depende naman talaga, may mga panahon naman talaga na makagat ang isda. May panahon na matumal. Ang tagal sa pwesto na yan na matumal ang kagatan. Kaya halos walang nag-i-spot. Nilalagpasan namin yan ng mga nakakaraan. Pero ngayon, dahil balik na siya sa paglalim at balik na sa ganda yung tubig, eh di bumalik na rin kami. Etong lugar na to, masabit dito eh. Kaya lang talagang andyan ang isda. Ay, akala ko naman, dako-dako. Wala naman palang laman na pain yung kinuha kong pain kay Henilyn. Ayan, makikiharbat muna tayo sa aking Tito Pogs. Pauwi na daw po siya. Ayun, si Papa lumipat sa kabilang sulok dahil nasa sulok daw ang kagat. Eh, bakit daw tayo naghahagis ng feeds? Eh, nasa agos tayo. Syongak ba ako na ihahagis ko yung feeds sa mismong agos? Siyempre, dito ka lang sa gilid. Sa gilid mo lang ihahagis yan. Diyan mo lang hahayaang matunaw at umagos. O siya, manunungkit muna ako dito. Wow!
Fresh na fresh. Pacheco, 1 point! Pero nakarami na ako sa mga oras na yan. Kaya lang dahil one hand lang, oh, tinatabi ko muna yung camera, hindi ko muna sinushoot yung iba. Ay, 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 ay! Uy, uy, malaki to. Eh, pulahan. Pula, pula, pula. Another pulahan. Uy. Ay! Ay, Diyos ko, another one, guys. Itang huli. Ba? Ay, guys, uwi na yung champion. Ay, yung mayabang pala. Hindi na masama para sa morning fishing. Uwi na tayo bago magtanghali. And that's it for today's another fishing adventure kasama ang kananay. I'll see you guys next time. Bye-bye.